Alam mo yung pakiramdam na tahimik ang isang lugar? Yung tipong bawat gabi, pare-pareho lang ang naririnig mo. Ang huni ng kuliglig, hampas ng hangin, at kaluskos ng mga dahon. Tahimik, payapa, walang kakaiba. Pero minsan, ang katahimikan, hindi ibig sabihin walang nangyayari. Minsan, doon nagtatago ang mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Mga nilalang na marunong magkunwaring tao. Mga halimaw na marunong ngumiti. May isang barangay sa probinsya ng Samar. May isang bahay sa kanto na matagal nang bakante. Hanggang isang araw, may bagong lumipat. Tahimik silang mag-asawa. Mabait daw. Disente. Pero gabi-gabi, may amoy na hindi maipaliwanag. May mga yapak sa bubong. At may mga matang nakamasid mula sa dilim. Ito ang kwento ng bagong lipat na hindi dapat kinilala. Bago ko po simulan ang kwento, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa ating channel. At ang simpleng pag-like niyo po ay malaking tulong na rin. Sa dulo ng isang barangay, may isang maliit na kalsadang hindi madalas daanan ng mga tricycle. Doon nakatayo ang bahay ni Mang Arturo at Aling Dina. Mag-asawang matagal nang naninirahan sa lugar. Tahimik ang paligid. Puro matatandang bahay. Puro pamilyar na muka. Kaya noong may bagong lipat na bahay sa kanto, agad itong napansin ng lahat. Sabi ng mga tambay sa tindahan ni Aling Letty, mag-asawa raw na taga Maynila ang lumipat. Maganda raw yung babae. Maputi, payat, mahinhin magsalita. Ang lalaking kasama niya, tahimik lang. Parang laging pagod. Siguro ang mga taga-opisina, sabi ng isa. Baka gusto lang ng tahimik na lugar, sabi ng isa pa. Pero si Mang Arturo, matagal nang nakatira sa lugar, napailing lang.
"Hindi ako komportable dyan," bulong niya kay Aling Lina. "Masyado silang tahimik." Ilang araw lang, napansin ng mga kapitbahay na madalas gising ang mag-asawa sa hating gabi. Bukas ang ilaw sa sala. Minsan, maririnig mong parang may humahaplos sa yero na may naglalakad sa bubong. Pero tuwing silipin ni Aling Lina mula sa bintana, walang tao sa labas. Tahimik. Kundi lang sa mga kuliglig at alon ng hangin sa mga dahon ng saging sa likod ng bahay. Isang gabi, si Nina, ang apo ni Mang Arturo, ay nag-iigib ng tubig sa poso. Mga 10:00 iyon ng gabi. Habang pumipihit siya ng bomba, may napansin siyang babae sa tapat ng bahay ng bagong lipat. Nakaputi. Nakatayo lang sa ilaw ng poste. Hindi gumagalaw. Tinitigan siya ni Nina. Magandang gabi po," sabi niya. Medyo nanginginig. Ngunit hindi sumagot ang babae. Ang kakaiba, kahit malamig ang gabi, parang may usok na lumalabas sa katawan nito. Parang manipis na singaw ng init. Tumalikod si Nina para bumalik sa loob. Pero bago siya makapasok, narinig niya ang tinig ng babae. Mahina, parang bulong. "Magandang gabi rin, iha." Pagligon niya, wala na ito. Kinabukasan, ikinuwento niya sa lolo at lola niya. Pero natawa lang si Aling Lina. "Nako, baka guni-guni mo lang. Alam mo namang madilim sa labas. Baka anino lang yon." Pero napansin ni Mang Arturo na may tatlong patak ng dugo sa paligid ng poso. "Lina," mahinang sabi niya. "Bakit may dugo rito?" Walang nakasagot. Sa mga sumunod na araw, may mga pusa sa paligid na nawawala. Una'y isang pusang puti sa tapat ng bahay ni Aling Letty. Sumunod, yung alagang itim ni Kuya Tonyo. Hanggang isang umaga, nakita nilang may mga balat ng pusa na parang nilapnos, nakasabit sa bakod.
Siguro, may buwaya sa kanal. <laughs> Biro ng isang tambay. Pero walang tumawa. Noong gabing iyon, may dumalaw na tanod para mag-ikot. Habang umiikot siya sa kanto ng bagong lipat, napansin niyang bukas ang gate. Tahimik. Walang aso. Walang ilaw sa loob. Tumawag siya. "Magandang gabi po. Barangay patrol lang po." Walang sumasagot. Lalapit na sana siya nang marinig niya ang kaluskos sa bubong. Tumingala siya. May anino ng tao. Nakaluhod. Kumilos ng parang hayop. Mabilis. Humampas ang hangin. Nabitiwan niya ang flashlight niya. At nang yumuko siya para pulutin iyon, nawala ang anino. Pero paglingon niya sa pinto ng bahay, may babaeng nakasilip sa kurtina, nakangiti. Pagkatapos ng insidenteng iyon, parang nanahimik ang buong barangay. Ilang araw walang nangyaring kakaiba. Parang walang nakita ang tanod. Pero sa mga gabi, may kakaibang amoy sa hangin. Mabaho. Parang pinaghalong nabubulok na karne at matamis na saging. Hindi maintindihan ni Aling Lina kung saan nanggagaling. Tuwing hapon, nagwawalis siya sa bakuran nila. Pero laging may nalalasahan sa hangin na parang asim. Minsan, habang naglalaba siya sa likod ng bahay, napansin niyang may bakas ng paa sa lupa. Pero hindi ordinaryo. Parang paa ng tao. Pero mahaba ang mga daliri. At may kuko sa dulo. Wala namang dumadaan sa likod nila dahil puro bakod at damo roon. Tinakpan na lang niya ng walis at nagdasal ng mahina. Sa gabi, si Mang Arturo naman ang nakapansin ng kakaiba. Habang naninigarilyo sa veranda, napansin niyang may ilaw sa bahay ng bagong lipat. Kahit 10 oras na ng gabi. Minsan sa kusina. Minsan sa kwarto sa itaas. Pero ang hindi niya malimutan, isang gabi, alas 12, may aninong dumungaw sa bintana.
Babae, maputla, mahaba ang buhok, at sa ilalim ng liwanag, nakita niya ang mga mata nito. Dilaw, parang mata ng pusa. Kinabukasan, dinalaw niya si Kapitan upang sabihin ang napansin. Pero sabi ni Kap, "Arturo, baka pagod ka lang. Alam mo naman sa edad mo, minsan nagkakapanaginip kahit gising." Ngumiti na lang si Mang Arturo. Pero sa loob-loob niya, alam niyang totoo ang nakita niya. Sa sumunod na gabi, may kumatok sa pinto nila. Tatlong beses. 12:00 na iyon ng hating gabi. "Sino yan?" Tanong ni Mang Arturo. Hindi binuksan ang pinto. Tahimik. Bumubulong si Aling Lina. "Huwag mong buksan." Pero narinig nilang muli. Mas mabagal. Mas mabigat. Nanginginig si Aling Lina. "Arturo, huwag." Pinatay ni Mang Arturo ang ilaw sa sala. Sa kabila ng dilim, lumapit siya sa bintana. Dahan-dahan niyang inangat ang kurtina. At sa labas, may isang kamay na nakalapat sa salamin. Payat, maputla, mahahaba ang kuko. "Arturo," bulong ni Aling Lina. Dahan-dahan niyang inalis ang kurtina. Pero paglingon niya, wala na ang kamay. Tahimik ulit. Pero may narinig siyang tumatakbo sa bubong. Mabilis. Tapos, biglang kalma. Kinabukasan, kinausap niya si Aling Letty. "Naririnig mo ba yung mga ingay sa gabi?" "Ah, oo," sagot ng matanda. "Akala ko nga mga pusa. Pero nung minsan, may nakita akong babae sa bubong. Nakayuko. Parang may hinahanap." Parehong natahimik ang dalawa. Pareho nilang alam, walang pwedeng umakyat sa bubong ng ganong kadali. Kinagabihan, habang pinipilit nilang matulog, may kumakanta sa labas. Mahina, parang lullaby. Doon sa ilalim ng buwan, may batang umiiyak.
Ang boses, boses ng babae. Maganda, pero malamig. Nanginginig si Aling Lina. "Ah, Arturo, may naririnig ka ba?" Tumango lang si Mang Arturo. Pinigilan ang sarili. Kumapit sa kanya ang asawa niya. At habang unti-unting tumitigil ang awit, narinig nila ang isang mahina, mahabang shhh. Parang huni ng hangin, pero galing mismo sa loob ng bahay nila. Pagtingin ni Mang Arturo sa kisame, may basang marka ng kamay sa tabla. At sa gilid ng marka, may nakasulat. "Magandang gabi, mga kapitbahay." Kinabukasan, hindi lumabas ng bahay sina Mang Arturo at Aling Lina. Takot na takot si Aling Lina. Kaya pinatawag nila si Father Ramon, ang paring madalas magbinyag at magbasbas ng bahay sa barangay. Pagdating ni Father Ramon, binasbasan niya ang pinto at mga bintana. "Marami na akong narinig na ganyan," sabi niya. "May mga nilalang na dumadayo sa mga tahimik na lugar. Ang mga ganitong kababalaghan ay madalas sa mga bahay na may laman na gustong itago." Tumango lang si Mang Arturo. Pero nang sabihin niya kung aling bahay ang tinutukoy, "Ang bahay sa kanto, yung bagong lipat." Napatingin si Father Ramon sa lupa. "Yan ba yung may lumang punso sa likod?" "Oo, Father. Tinabunan nila nung lumipat sila." Huminga ng malalim ang pari. Hindi nila alam kung ano ang ginising nila. Kinagabihan, habang may ulan, ambon, at ang kuryente ay aandap-andap, nagdesisyon si Mang Arturo na silipin ang bahay sa kanto. Ayaw ni Aling Lina. Pero, sabi ni Mang Arturo, "Kung hindi natin malalaman, hindi tayo matatahimik."
Dala nila ang flashlight, rosaryo, at maliit na itak. Paglapit niya sa bahay, napansin niyang bukas ang gate. Tahimik. Wala ni isang ilaw sa loob. Lumapit siya sa bintana. Sa loob, may mga basag na bote. May patak ng dugo sa sahig. Tapos, isang amoy. Yung amoy na matagal na niyang naaamoy tuwing hating gabi. Matamis, bulok, at mainit. Hinila niya ang kortina at doon niya nakita ang isang malaking garapon. May laman, puso ng hayop, mga kuko, at buhok ng tao. Muntik niyang mabitawan ang flashlight nang marinig niya ang tunog ng mga yapak sa itaas. Mabigat, mabagal. "May tao ba rito?" Sigaw niya. Walang sumagot. Pero narinig niya ang boses ng babae. Mahina, mula sa hagdan. "Magandang gabi, Mang Arturo." Bumaba mula sa dilim ang babae. Siya yung nakita niya noon. Maganda pa rin. Pero ngayon, ang balat niya ay parang wax at ang mga mata, dilaw na dilaw. Parang ginto. "Hindi niyo kami pinapansin noon," sabi ng babae habang lumalapit. "Ngayon lang namin kayo napansin." Nang sumulyap si Arturo sa hagdan, may isa pang anino. Ang lalaking kasama niya. Baluktot ang katawan. Parang may pakpak sa likod. Tumakbo si Arturo palabas. Pero nabitiwan niya ang itak. Ang babae, humakbang sa liwanag at doon nakita niya ang mahabang dila. Kumikilos na parang ahas. Ngunit bago pa siya maabutan, kumidlat. At nang tumama ang liwanag sa paligid, wala na sila. Kinabukasan, dumating ang mga tanod at si Father Ramon. Pinuntahan nila ang bahay. Wala nang tao. Walang gamit. At ang mga pinto, bukas. Ang mga dingding, may marka ng kamay. Puro itim na abo. Sa likod ng bahay, natuklasan nila ang punso na tinabunan noon. Ngunit ngayon, Nakabukas ulit. Parang may kumayod mula sa loob. "Hindi na sila tao," sabi ni Father Ramon habang nagwiwisik ng banal na tubig. "Mga nilalang na tumatakas sa lungsod. Dito nila itinago ang sarili nila." At simula noon, walang lumipat ulit sa bahay na yon. Makalipas ang ilang linggo, muling nagkaroon ng katahimikan sa barangay. Pero isang gabi, habang naglalakad si Nina pauwi, napansin niya ang babae sa kabilang kalsada. Nakasuot ng sombrero. May hawak na bayong. Nakangiti sa kanya. "Magandang gabi, iha," sabi ng babae. Ngumiti si Nina. Pero nang mapatingin siya sa paa nito, baliktad. Tumakbo siya pauwi nang hindi lumilingon. At mula noon, tuwing gabi sa barangay, may naririnig na humahaplos sa bubong. Humihinga sa dilim. Bumubulong. "Magandang gabi, mga kapitbahay."